Hello everybody, good morning. Dagdagan na natin. Oh, ha? Inner na sila lahat. Graduate na rin sa ano. Yung mga nandito, naka-cord. Oh, pakainin na rin tong si Macho Guapito. Para may pagkain na siya. Ito, para makakain na sila. Hmm. Girls? Talaga. Talaga naman. Dad, what are you doing? <laughs> Kumatama. Makatama pa naman, para ano lang. Mga kaibigan, kita nyo ba yan? Malinis na. Nandiyan na yung dalawa. No? Meron ng tatlo doon. Hindi kayo. Bisitahin natin. Nandito na si Rudy. Tinanggal ko na dyan para lahat dyan magkakapatid. Ayan si Rudy, mga kaibigan. Naglulugon na. <laughs> Hmm. Naglulugon na si Rudy. Kaya pangit na siya ngayon. Si Sky naman dito. Kasi dito na yung mga medyo baga sa ano, thunderbolts, no? Ay, dito pala. Ito yung kanyang sapatos, oh. Hindi pa, hindi naman nakakaabala sa kanya. Yung tsinelas niya, yung ginawa namin. Actually, wala na siyang tibak. Pwede nang tanggalin. Tanggalin na natin. Tagal na nito sa kanya, oh. Hindi naman sisira. Oh. Wala na siyang tibak, no? Nawala na yung tibak niya. Kaso marumi siya, marumi. Ayun, si Rudy naglulugon. Tama-tama, makakain siya ng damo dyan. Hmm. Si Sky naman dyan. Ito, doon din sa tabi nila. Kasi itong mga to, baga may, maano na to, mga mama na to, mama. Lahat ng mapupunta rito, mga binata. Oh, lima, limang binata ang pupunta dyan. Ha, pogi na. O, diba? O, dito ka. Dito ka. Oh. Alright.
Sabihin, naninibago ka, nakatali ka lang kanina. Okay. So, kung mapapansin nyo, madamo ang lugar nila. Madamo ang lugar nila. So, dito naman, lilipat natin yung lima. Unang-unang lilipat. Itong nasa bungad. Kasi, eto, sanay na to sa tipi. So, eto ilalagay ko sa medyo hindi ganong mal- ma- malilim kasi sanay na sa tipi to. Alam na niyang pumasok. Tsaka to, sanay na sa tipi kasi sa tipi sila humahapon. Etong tatlo to, kung mapapansin niya, nasa puno. Kita mo dyan? Yan, nasa puno sila.
Mm.
Hindi pa sila sanay sa tipi. So ilalagay ko lang sila sa tipi na medyo malilim na tipi. Ito, sa medyo may araw na tipi. Oh, let's go. Pogi, no? Sa kanila magkakapatid, ito yung may pinakamagandang balahibo. Shiny. Tapos, maganda, ganda yung tubo ng balahibo niya. Kaso, siya yung pinaka, sa mga panganay, ah, siya yung pinaka late maturing. Pero ganun pa man. Hindi na naman yan sanay. Hmm, sinasabi ko na nga ba? <laughs>
Pero mabilis naman siya masanay.
Mm-mm. Oo. Oo. <laughs> Ito straight comb. Pero hindi siya ganun kagandang balahibo kaysa dun sa isang, isang straight comb. Pero ito yung mga nag-mature talaga yan. Yan o. Oh, di ba? Ano, hindi bago siya sa... Saan kaya to? Sabi niya. Saan na kaya ako? Sabi niya. <laughs> Last na nandoon. Mga, lahat ng mga nandoon yan, ha. Tapos, meron na naman bago maitutulos. Oh. Yeah. Tignan nyo mga kaibigan. No? Dito tayo. Baliktad tayo ng pwesto. Oh.
Tignan nyo mga kaibigan. Lahat yan, bulik. Di ba? Parang kailan lang mga sisiw yan. Sa mga nakaraan namin video, di ba? Ngayon, nakatulos na. Ah, tatandang na. So, magpapakain na. Para... Oh. Sir. Ito, ito. Ito yung pinaka ano sa kanila. Pinaka, pinaka macho. Yan na. Hmm. Sir, kain na po, sir. <laughs> Ah, sir, kain na po, sir. Hmm. Sir, kain na po. Ay, tinapon yung isa.
Napaka-colorful naman daw ng ano ko.
Tinapon mo yung pagkain mo. Oh. Ayan.
Mm.
Hmm. Ay, bumaba ka na dyan. Ayun na. Yung pagkain mo. Oh. Ito rin, oh. Your food. Ay, huwag mo nang kakalkalin.
Ay.
Yun na si Rudy. Kakain na rin. Pero, may nakikiano sa kanya. Nakikihingi na pagkain. <clears throat> Tapos mga kaibigan, di ba? Merong bakante na doon. Ayan naman sila. Mamayang gabi sila ilalagay. Kasi nga, kailangan gabi nila ilalagay yan para pagising nila, nakatali na sila. Surprise! O, di ba? Well, mga kaibigan, dati mga sisiw, ngayon mga tandang na. So, ang ganda na nilang panoorin, ano?
Mhm.
So, kayo mga kaibigan, ah, uh, kung kayo may mga tandang, ano bang mga bloodline mga tandang nyo? Sa akin, mga Aguilas, Bulik Cross ng Rapapap, Gilmore Hatch. Uh, two-way cross sila. Yung mga bulik ko na yan. Yan. Uh, yun yung tatay kumakain. Hmm. Busy.
<laughs>
Tatay, panganay, bunso.
Eh, bunso, nandun.
Ay, nasa kabila pala.
Pangalawa yan. Yan ang mga next na itatali.
Awa, awa, awa. Yes.
Kailangan gabi. So, well mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Kita-kits tayo sa Clark Expo.
Ah, ano na yan?
Paalam!
Sa Friday na yan. Friday.